Magpapasasa tayo sa mani.
Gusto kong pag-usapan kung gaanong kalawak ang manian.
Good. You made the right decision.
May sariling utak ang mga paa mo, Rondo. Dinala ka na sa tamang lugar, sa tamang kontak. Tama ka, Jack. Magaling na leader tong si Rondo. Tamang-tama. Kailangan patayin natin si Dodong. <laughs> Ikaw lang nakakaalam kung saan makikita ang target namin.
Jack, Basil, baka makalipad ang inakay. Mailapa sa usayon. <laughs> Kayo rin, baka hindi na kayo swertihin sa susunod.
Planuhin natin ng mabuti yan.
Sayang ang panahon, Jack. Kailangan mabilis ang kilos at galaw mo. Kayang-kaya mo naman yan eh. Kahit nag-iisa ka pa. At tayo, Basil, meron tayong lalakarin. Kasing halaga rin ang kamatayan ni Dodong. Halika. Di ba?
Call ako dyan. Shoot!
Aling Simang, nandito na po yung rasyon ng dyaryo.
Oh.
Salamat po.
Oo.
Dyaryo! Dyaryo! Dyaryo!
Naku, ano ba naman to? Puro na lang naman ng dyaryo na ito. Puro patayan. Ito na lang ba ang laman ng dyaryo? Ha? Huh. Oh, anak, mabalik nga tayo doon sa pinag-uusapan natin. Kasi naman kayo magkakapatid. Si Lupe at si Ruben. Sinabi ko na sa inyo noon, dito na muna kayo tumira sa akin. O ano ngayon na nangyari? Namatay tuloy si Lupe at si Ruben.
Tiang, nangyari na po yun. Hindi na natin mababalik sa dati ang lahat.
Ngayon, katulad niyan, sinabi mo sa akin na hinahunting ka ng mga kaaway mo. At hinahanap ka ng mga pulis. Kaya kung ako sa'yo, dumito ka na muna sa akin. At pag nakita ka ng mga alagad ng batas, sumama ka ng mahusay.
Aling Simang?
Naku, si Rosie. Patay.
Aling Simang?
Oh, Rosie. Ah, Rosie, ang pamangking ko, si Dodong.
Hi, Dodong. Buti naman dinalaw mo si Aling Simang.
Ah, hindi. Dito na muna siya titira sa nayon natin. Pero pakiusap ko lang sa'yo, ha, Rosie? Huwag mo munang sasabihin kahit kanino na nandirito ang pamangking ko, ha? Kasi, meron siyang konting problema.
Palagay ko hindi lang ho problema. May sakit pa ho yata siya eh.
Ah, oo, meron nga. May konti nga siyang nararamdaman.
Pero hayaan mo, Dodong. Gagaling ka agad dahil lahat ng mga pagkain dito, sariwa. Aling Simang, Dodong, aalis na muna ako. Magtitinda pa ako ng gatas ng kalabaw.
Sige.
Chang, maganda siya.
Talagang maganda si Rosie. Alam mo bang siya ang tala ng nayon na ito? Kaya lang, pabago-bago siya ng isip at pabago-bago rin ng boyfriend. Kumbaga sa gilingan, kapag nakakita ng lalaki, lalo na't kasing gandang lalaking tulad mo, eh giling lang ng giling yun. Kaya ikaw rin. Kapag umibig ka sa kanya, baka masaktan ka.
Nasisiyahan ako sa record mo. Nagpapatunay lang na magiging isa kang magaling na partner sa negosyo.
Salamat.
Dumampot ka naman eh. Para sa'yo at mga bata mo.
Anong mani?
<laughs> Yan nakakalat sa mesa. Manilang yan dito. Peanuts. Usong-uso dito yan. At kung magkakasundo tayo, ikaw ang magiging permanenteng kasosyo ko sa lahat ng racket ko. Magpapasasa tayo sa mani. At maaari mo pang mabawi ang lahat ng nawala mo dahil sa panloloko ng dati mong kadil. Tama ba ako?
Gusto kong pag-usapan kung gaanong kalawak ang manian.
Good. You made the right decision.